Hala, hurot na. Ah, dali ara pud mahurot ani oy. Dungag pa ka. Buslot mo siguro ni. Dungag pa ta. Ay ka. Palit na po dito. Easy money. <coughs> Mads. Palit ko isa ka pero bugas. Bugas.
Few moments later.
Buslot mo siguro ni. Palit na po isa dito be. Mads, palit ko isa na pod ka beer. Tapos ang kambyo na 30. Shampoo og sabon.
One eternity later.
Palit na po isa dito be. Ay. Ila tatay ko mangutang para ako ani. Tapos mapid ra man gyapon ni Ligo. <laughs> Ayo, ay tay. Utang ako og beer tay be.
Ako dong, magpautang man ko.
Bayaran na nako ugma.
Pero bayad jud tawo ninyo. Kay wa na ko'y pang rolling. Rolling in the deep.
Salamat ay ha. Bayaran na nako ugma kung maglalis.
346 minutes later.
Kabalo ka kung naa kay problema. Di na jud na mabag-o. Kung di nimo kaya ibalik ang nakaraan. Pero sa mga oras na ingani, ingon sila ibutang nimo sa likod ang imong pas. Tawa ko. Nahitabo na ang mga kaguol ug mga kasakit nga mga panghitabo. Ug wala na ko'y mabuhat ani. Di ba tama?
Kayo na kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh.
Di ba tama? Oh. Hilom mali. Kay ang kalibutan gatuyok, gapabalik sa imuha. Ug pag naa na sa imuha, mo na'y ginaingon na ikaw na pod. Ako na pod. Ako na pod. Pero paabot lang ta. Kay ang kalibutan, ang kinabuhi, murag ngit-ngit nga tanil nga naa sa unahan ng kahayag. Pag pirmi lang kamo abante, maningkamot, maabot ka to the better place.
Palit na po isa dito, be. Palit pa dito isa kay magmaoy ko ron.
Then they all went to heaven in a little rowboat. Clap, clap.